Alam nyo guys, si Ate Ayen Vlog ang nagpapatunay na kahit hindi siya tumatakbo, wala sa politiko, pero nasa puso niya ang pagtulong sa mga kapwa niyang binaha. Dito sa by Northville nine, kung saan siya naninirahan. At ito nga, nakatanggap nga kami, nag-iikot-ikot lang kami.
Change gift.
Unexpected na, na binigyan kami nito. Tapos, ito yung laman. So, ayun, tignan natin.
Unboxing!
Ay, unbox natin. Ito nga ang laman! Ang laman!
Ang laman!
At ang laman. Oh my God! Uwi na ako sa pamilya ko din.
Hati-hati tayo dyan! Sa akin yung noodles!
Ayan guys, nagkaroon nga tayo ng relief kay Ate Ayen Vlog. Please, follow! Follow natin si Ay- Ate Ayen Vlog.
Grabe, no?
At saka binabahay-bahay niya talaga.
Sila yung... Sila yung maabot sa mga hindi naaabot ng mga relief goods.
Nakakatuwa, nakakatouch.
Kasi evacuation lang nabibigyan eh, no? Tama.
Eh, malang, walang ganon.
At
Galing
Hindi tumat...
dahil dyan, Ate Ayen!
<laughs>
Hindi siya tumatakbo pero...
Parang nahiya yung alak natin.
Kaya ang alak natin is nagkakahalaga lang ng isang daan pero ito tatlong kilong bigas. Isa tayo sa nabiyayaan.
Dahil dyan, thank you po sa bigas.
Dahil dyan, thank you so much pero malalim na here.
Ang lalim na ng baha. Right.
Talaga naman nakikisama sa amin yung panahon, no? Nung paubos na yung aming iniinom, hulog ng langit, may nagbigay pa sa amin ng libreng maiinom. Tapos saktong-saktong may nadaanan pa kami nagtitinda ng yelo. Kung sinuswerte ka nga naman, kumpleto rekados.
Ay, go. Yeah! Tignan mo yung huli, marami ba huli? Marami.
Okay guys, so super dami po na pengi isa.
Ay, yung flower horn.
<laughs>
Ayan! Paldo yan! Ayan, siya po yung nagbebenta dito ng jumpsuit sa N B nine.
Yes, yes.
Uh, five hundred sold!
Wow!
Paldo! May stock pa ba? May stock pa ba bukas, jumpsuit? Oh, marami pa daw. Marami pa daw stock.
Spider!
<laughs>